Isang napakagandang araw po sa ating lahat, mga kaboses, at welcome po dito sa ating YouTube channel. Ngayon pong araw, mga kaboses, tatalakayin po natin ito pong first impeachment complaint, mga kaboses, laban po kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Ako po, magandang pag-usapan po ito, lalo na po ito po'y ang pinakauna, mga kaboses, na impeachment o nag-file po ng impeachment complaint, mga kaboses, doon po sa House of Representatives, mga kaboses. Ano po? At pinangunahan po ito, mga kaboses, ng Duterte Youth Party List, mga kaboses, na sina Ronald Cardema at si Marie Cardema, mga kaboses. Ano po? Sa post po ni Ronald Gian Carlo Cardema, mga kaboses, ayon po dito, Cardema filing the first impeachment versus Marcos. Yan po yung caption po. At the moment, as endorsed by Duterte Youth Party List, Ronald Cardema and Marie Cardema of Calamba City are filing, ano po, the first impeachment complaint against President Bongbong Marcos for allowing the transfer of a Filipino citizen, former President Rodrigo Duterte, to foreigners, mga kaboses. Ano po? Sa post po na ito, laman po dito, mga kaboses, ang first page ng i-final po nila na verified impeachment complaint, mga kaboses, laban po kay Presidente Bongbong Marcos Jr., mga kaboses. At ang laman po, nasa 24 pages po ata. Pero pinost po ni Ronald Gian Carlo Cardema yung first page po, mga kaboses, no? Ngayon, mga kaboses, pag-uusapan po natin ito. Ano po, kasi magandang pag-usapan po ito, no? Kung matatandaan po natin, yung may impeachment pa lang po, mga kaboses, si AC Vice President Sara Duterte. At now po, makakatanggap na po ng impeachment complaint si Presidente Bongbong Marcos Jr. At ito po yung first time, mga kaboses, <laughs> na final, mga kaboses. At ang reason po ng pag-file ito pong Duterte Youth Party List, no, sa pangunguna po ni Cardema, mga kaboses, ni Representative Cardema, ay ang regarding po, mga kaboses, na naniniwala po sila na yung pag-surrender po kay former President Rodrigo Roa Duterte doon sa ICC, mga kaboses, ay isa pong illegal arrest. Yun po yung paniniwala nila, mga kaboses. Hindi makatarungan yung pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Now, tatanungin ko po kayo, mga kaboses, karapat-dapat ba talaga, no, na ma-impeach si Presidente Bongbong Marcos Jr. dahil po sa ground na iyon, mga kaboses. So ayun po, mga kaboses, no? Sa tingin ninyo, no, mapupush kaya ito sa House of Representatives, mga kaboses, o ito ba'y masasawalang bahala lang po, mga kaboses, hindi po mapapansin ng House of Representatives, mga kaboses? Dito po natin masusukat ngayon, no, kung patas ba, mga kaboses, yung proseso na isinagawa, mga kaboses, nitong House of Representatives, lalo na po sa pagpapatalsik po o sa pag-impeach po kay Vice President Sara Duterte dyan po sa House of Representatives, mga kaboses. Dito po natin masusukat kung talagang patas yung pagtingin nila, mga kaboses, o sa pag-implement ano po, sa accountability po ng isa pong public official, lalo na ho sa isang presidente, mga kaboses. So, ito po ay malakas na challenge, mga kaboses, no? At bago lang po, mga kaboses, sinagot po yan, no, ng Kongreso at ayon po sa post ni Tio Moreno, mga kaboses. <laughs> Ano po? Sa post po ni Tio Moreno, isa po itong kilalang vlogger din po, mga kaboses, dyan po sa Davao City, no, na isang DDS rin po, mga kaboses. Sabi po niya sa kanyang caption, "Hala, bakit takot si Jude Acidre of Tingog Party List sa impeachment case against PBBM? Ito ba ay dahil malakas ang kaso laban sa kanya, and if hindi ito magvo-vote ang mga congressman despite the valid grounds, malalaman kung sino talaga yung bayad." <laughs> Ano po yung reaction niyo po doon sa statement po ni Tio Moreno? Kasi matatandaan po natin, mga kaboses, na na-issue rin, ano po, yung House of Representatives, baka yung pag-usad sa mabilisang pag-usad po ng impeachment laban ho kay Vice President Sara Duterte ay may kaakibat po na bayad, mga kaboses. Mantakin niyo po, mga kaboses, napakadali lang po ng proseso na isinagawa ng House of Representatives doon. At majority po ay bumoto sa impeachment laban kay VP Sara Duterte. Swerte lang kasi hindi talaga pinagpatuloy ng Senado, mga kaboses, yung impeachment ni Vice President Sara Duterte at napospone pa at aantayin pa after election kung sino yung bagong makakaupo sa Senado ay sila po yung makakaupo, mga kaboses, during sa hearing po, mga kaboses, o sa impeachment trial laban ho kay Vice President Sara Duterte. Now pakinggan po natin, mga kaboses, ito pong statement ni Jude Acidre, mga kaboses, ang representante po ng Tingog Party List, mga kaboses.
Well, ang tanong ko lang ho sa impeachment, ano, may 2 linggo na lang ho pagkabalik namin ng session, Hindi ko alam kung may saktong oras pa. Hindi ko rin nababasa yung impeachment. Pero kaduda-duda na ito po ay i-file 4 na araw bago ang eleksyon. Sana ho ang ating mga kababayan ay tignan, hindi po kandidato ang ating presidente at bakit kailangan gawin po ito sa kanya. Well, ang tanong ko lang ho,
Yun, mga kaboses, ang statement ni Representative Jude Acidre ng Tingog Party List, mga kaboses. Takot nga ba sila, mga kaboses? Statement po kasi ni Representative Jude Acidre, mga kaboses, eh, hindi daw nila lubos na, kumbaga, maisip, mga kaboses, yung timing. Ano po, nagpag-file ng impeachment complaint kasi tinitingnan nila na baka political daw, mga kaboses, kasi palapit po yung eleksyon. At mismong sa bunganga, sasabi po, sa salita po ni Jude Acidre, mga kaboses, no, na sinabi niya na hindi naman politiko si PBBM ngayon, hindi po siya kandidato. So it means aware sila, mga kaboses, na yung final na impeachment complaint possible na hindi talaga sa politika, mga kaboses, hindi in line, mga kaboses, or hindi konektado sa pamumulitika. Kasi in the first place, yung sinampahan ng impeachment ay hindi naman yung presidente, ay hindi naman yung kandidato, mga kaboses, kundi yung presidente po na hindi kandidato ngayong halalan, mga kaboses, no? Siguro naiintindihan naman po siguro nyo yan, mga kaboses, at dito po sa action nila, mga kaboses, hindi pa raw po nila siguro, hindi na kaya daw, mga kaboses, no, na pag-usapan pa yan sa House of Representatives kasi ilang session na lang yung natitira, mga kaboses, no? Tinitingnan nila yan eh, mga kaboses, no po, na mga reason, tinitingnan nila yan ng mga rason para po eh, malusutan, no, yung katanungan ng mga media, mga kaboses, hinggil po sa impeachment na i-final ng Duterte Youth Party List, mga kaboses. Ano po? At pangatlo po doon, mga kaboses, yung statement po na hindi pa nila nabasa. Well, sabagay, ka-file pa lang, mga kaboses, no? Kailangan talaga nila yung basahin, mga kaboses. At dito talaga, nakikita po natin, challenging po ito sa part ng House of Representatives, mga kaboses, kung ito ba'y pag-uusapan talaga nila dyan sa Kongreso, mga kaboses, no po? Kung kanila po itong pauusarin, mga kaboses, dyan sa Kongreso at bubosisain, mga kaboses, itong impeachment complaint laban po kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Malaking challenge po ito, mga kaboses. At yun, sa post ni Tio Moreno, Takot nga ba ang Tingog Party List Representative Jude Acidre? Ito ba raw ho ay dahil sa malakas ang kaso laban sa kanya, and if hindi daw magbo-vote ang mga congressman, despite the valid grounds, malalaman kung sino talaga yung bayad, mga kaboses. Ano po? Alam naman po natin gaano ka-questionable, mga kaboses, yung proseso. At ngayon nga, bago lang, mga kaboses, eh, naglabas po ng order yung ombudsman na pasasagutin yung mga gabinete ni Presidente Bongbong Marcos Jr. regarding po sa pagkakaaresto ni former President Rodrigo Roa Duterte. Dahil po hindi po malinaw yung mga sagot nila sa isinagawa pong Senate inquiry, mga kaboses, na pinangunahan ni Senator Imee Marcos. Kayo po, mga kaboses, ano po yung reaksyon ninyo regarding po sa issue na ito, mga kaboses? Like, share, subscribe, mga kaboses, dito po sa ating YouTube channel Standpoint Analysis, mga kaboses. Ano po? Maraming salamat po pala sa mga tumangkilik at mga nag-subscribe. Nasa 1.7 thousand subscribers na po tayo. Maraming salamat po sa ating mga subscribers, mga kaboses. At congratulations po sa ating lahat. Patuloy po tayong makialam, mga kaboses, sa mga nangyayari po sa ating bayan. God bless po sa inyong lahat. Ako po si Kaboses Wins, mga kaboses. God bless po sa inyong lahat and bye-bye.